And guys, tayo ay aakyat sa bundok. Nakikita tayo guys dito ng ano, pagkain ng ano, baboy damo ay ng usa. Ano guys ha? Mukbang natin guys ito ngayon, pagkain ng usa.
Baba, baba daw. Maski sursip ong kayo. Kaya nga kan ganyan hal sini kena.
Sarap guys.
Kena.
Ano to guys, pagkain ng usa. Mm. Yummy. Tawag ito namin sa amin guys, sa Linggogon. Dito kami ngayon sa Mount Isarog. Bisita kami sa ano, bakahan ng aming papa. Kasama ko yung pinakapugi kong kapatid. Siya ang pinakapugi sa amin lahat. Pinaka good boy.